Kamusta kayong lahat? Welcome to my YouTube channel. I am Doctor Erdy Fadrigilan, isa akong cardiac electrophysiologist or heartbeat specialist, and this channel is all about heartbeat and its abnormalities. Sa video na ito, pag-uusapan natin kung ano ang mga posibleng simptomas ng isang pasyente na may heartbeat abnormalities at yung mga simptomas na rin for one to suspect na baka ang isang tao ay mayroong sakit sa puso. So, kung ready na kayo, tara, samahan niyo ako. Ang pinakapangkaraniwan o pinakamadalas na simptomas na isang pasyenteng posibleng may sakit sa puso ay ang chest pain or chest discomfort. Ang puso, by the way, ay nasa gitna, ito ay wala sa kaliwa at wala din sa kanan. It so happens, however, na ang puso ay slightly rotated to the left, kaya yung tibok niya ay mas na-appreciate natin sa bandang kaliwa ng ating dibdib. Now, going back to the chest pain, ang chest pain ng sakit sa puso, particularly yung sakit na may baradong ugat sa puso, ay may tatlong characteristics. Unang-una, it is substernal or nature. Yung sternum ay yung buto or yung breastplate sa gitna ng ating dibdib. So, ang character ng pain na nanggagaling sa puso ay nasa gitna at ito ay poorly localized or hindi kayang ituro ng isang daliri lang. Ang pangalawang characteristic nito ay ito ay triggered or lumalabas pag ang isang tao ay napapagod or mayroong emotional or physical stress. Halimbawa, sobrang nalulungkot, sobrang natutuwa, or nag-e-exert ng effort, yung naglalakad ng malayo, tumatakbo at doon siya lumalabas. It has a usual duration of around two to five minutes at kung ito ay mas matagal sa thirty minutes, we already suspect the presence of possible heart attack. At ang third characteristic ng sakit na ito sa dibdib ng mga pasyenteng may baradong ugat sa puso ay ito ay nawawala pag nagpapahinga o kaya pag binibigyan sila ng gamot na nilalagay dun sa ilalim ng dila tulad ng mga nitrates. So yon ang tatlong characteristics ng sakit sa dibdib na maaaring sa puso nanggagaling. Although, mayroon yung mga ibang variants or varieties. Ibig sabihin nun, hindi naman kailangan talaga ma-fulfill yung tatlo o maging characteristic of that. And your doctor is the best person or in the best position para ma-determine kung ang nararamdaman ninyong sakit sa dibdib ay galing sa puso or hindi. Ang pangalawang simptomas ay ang hirap sa paghinga or dyspnea. At ito ay may different variants. Yung tinatawag namin na exertional dyspnea ay yung hingal after magkaroon ng physical exertion. Ito ay nakikita, for example, pag naglalakad, lalo na pagpataas or pag-akyat ng hagdan. Mayroon din itong mga different varieties. Yung kanina, yung sinabi ko, yung dyspnea after exertion or after napapagod, ayun ay common.
Pero meron ding mga ibang klase ng dyspnea or hirap sa paghinga na variations nito, tulad ng orthopnea. Ang orthopnea ay hingal kapag ang isang pasyente, lalo na pag mahina ang kanilang puso at sila may heart failure, hindi sila nakakahiga ng flat on bed. Kailangan nila na i-prop up ang kanilang ulo or itaas ang kanilang ulunan by siguro two to three or even four pillows. Yung iba nga, hindi na nila kayang matulog na nakahiga, natutulog na lang sila ng nakaupo. We call that orthopnea. Yung mga usual patients, para silang nalulunod pag sila ay nagla-lie flat and they are relieved pag itinataas yung ulo. Ang isa pang variant nito ay ang tinatawag na paroxysmal nocturnal dyspnea. Paroxysmal meaning ito ay pasumpong-sumpong, nocturnal because sa gabi ito pag nakahiga na nakikita. Ibig sabihin, ito ay yung mga pasyente na natutulog, tapos magigising sila na hinihingal or nahihirapang huminga na kailangan silang tumayo. Yung iba, hindi nila napapansin na really yung pag-upo ang nagre-relieve ng symptoms kasi what they do is tumatayo sila tapos pupunta sila sa kusina at iinom sila ng tubig to relieve it. So this is paroxysmal nocturnal dyspnea. May isa pang klase ng dyspnea or yung hingal or paghirap sa paghinga na yun naman ay quite rare. Ito naman ay nangyayari pag ang isang pasyente ay tumatayo or yung platypnea. Lahat ng variations na to sa hirap sa paghinga ay mga simptomas ng sakit sa puso. Yung malapit na simptomas sa hirap sa paghinga ay ang madaling mapagod or easy fatigability. Lahat naman tayo ay napapagod, pero ang abnormal ay pag madali itong mangyari. Ibig sabihin, kumpara sa mga usual nating ginagawa dati, kaya pa natin gawin, mapapansin ng isang pasyente na may problema sa heart na parang umuunti na ang kanyang mga pwedeng gawin o yung mga activities, especially physical, na pwede niyang ma-perform na hindi siya hinihingal. For example, dati nakakalakad ng one kilometer to even two kilometers. Siguro, yung mga ibang pasyente ay hindi na ito kayang gawin na even less than half a kilometer, madali na silang mapagod. So that we call easy fatigability, isa din niyang simptomas ng sakit sa puso. Ang isa pa ay ang pagmamanas or edema. Ang edema na galing sa puso or pagmamanas ay ang pagmamanas ng dalawang paa. Kung ang isang paa lang ang nagmamanas, ito ay hindi likely na galing sa puso. At ang character ng pagmamanas na ito ay hindi siya masakit, pero ito ay tinatawag na pitting edema. Ibig sabihin, pag dun sa part ng buto o yung shin ng leg, at yun ay inyong pinrest o pinindot, ito ay lumulubog at nananatiling nakalubog for some period at hindi ito agad bumabalik sa kanyang normal shape. So we call that pitting edema.
Hindi lang sakit sa puso ang pwedeng mag-cause nito, pwede rin ang sakit sa atay at sakit sa bato. At ang inyong doktor will try to work you up kung ang edema ay gawa sa puso or nanggagaling sa puso or hindi. Etong dalawang simptomas na natitira ay I'd like to focus on them because I am a heartbeat specialist at itong particular symptoms na ito ay mas specific sa mga pasyenteng may problema sa kanilang heartbeat. Ang pinakapangkaraniwan at pinakamadalas na simptomas ng mga pasyenteng may heartbeat abnormalities ay ang palpitations or pagkabog ng dibdib. Ang palpitation ay ang unusual awareness of one's heartbeat. Ibig sabihin, nararamdaman ng isang pasyente or ng isang tao ang kanyang heartbeat. Kasi hindi naman talaga natin nararamdaman ang ating tibok ng puso. Ito ay automatic or involuntary. In fact, it's going to be a special skill sa mga tao na kaya nilang makontrol ang tibok ng kanilang puso. Ang palpitation ay usually dinedescribe ng mga pasyente na pagkabog ng dibdib o kaya kinakabahan o yung may pounding sensation na hindi lang sa dibdib, pwede rin itong umabot sa leeg. Ngayon, ang inyong doktor ay will ask you questions about the character. Kasi ang palpitations ay hindi naman galing sa heartbeat abnormalities lang. In fact, yung mga patterns ng palpitations na mas specific sa heartbeat, yon ang itatanong ng doktor sa inyo. So it is quite important na pag kayo ay may palpitation at inyo itong naramdaman, don't panic. Ang inyong gawin ay pakiramdaman ang inyong sarili at itry nyong i-describe ang inyong palpitation. Ang mga usual description ng patients, tinatanong namin kung ang palpitation ay mabilis, mabagal, or parang normal lang ng tibok. Ako, in the clinic, ina-ask ko pa nga or sinasabi ko sa pasyente na itap nila yung kamay nila sa table at i-describe nila or subukan nilang gayahin yung palpitation na kanilang nararamdaman. Because yung pattern ng palpitation would actually tell us kung anong possible na heartbeat abnormalities mayroon ng isang tao. For example, kung ang palpitation ay lumalabas after exertion, tapos ito ay mabilis at regular, katulad nito. Yon ay pangkaraniwang klase ng palpitation na naririnig namin or nakikita sa mga pasyenteng may supraventricular tachycardia. Ngayon, kung ang palpitation naman ay matulin at irregular tulad nito, ito ay klase ng palpitation na aming namang nakikita sa mga pasyenteng may atrial fibrillation. By the way, meron akong mga videos about supraventricular tachycardia and atrial fibrillation sa channel na ito. So if you have extra time, please watch them. Ilalagay ko yung link sa description box below. Regarding palpitation, inaalam din namin kung ang palpitation ninyo ay galing ba sa heartbeat or hindi.
For example, kung ang palpitation ay nararamdaman din sa leeg, more than five minutes, mas nakalalamang na ito ay heartbeat abnormality. Pero kung ang palpitation ay less than five minutes pag sumumpong, o kaya this is associated with panic attack, then your palpitation might be associated or might be associated with a psychological disease or disorder. For some patients, yung palpitations nila ay mabagal o kaya dinidescribe nila ito na skip beats. Yung mga skip beats, ito naman ay characteristics ng mga tinatawag namin na ectopic beats or premature beats. Yon ay ang mga premature atrial complexes at premature ventricular complexes. So ito ay mga heartbeat abnormalities. Some of them are benign, but some of them could be malignant or something serious na kailangang ipatingin sa isang doktor. Yung pinaka-last symptom na gusto kong i-discuss ay yung syncope. Yung syncope ay ang pagkahimatay o pagkawala ng malay. At ito ay may certain characteristics. Pag galing ito sa puso, yon ay walang premonition or aura. Ibig sabihin, hindi alam ng pasyente at bigla na lang itong susumpong. Ang syncope ay ang biglaang pagkawala ng malay. There is loss of postural tone and usually yung mga pasyente ay bumabagsak. Ito ay different from a seizure or yung pagkumbulsyon kasi although yung pagkumbulsyon may movement din, ano, yung tinatawag naming jerking movements na pwede rin makita sa syncope. Usually, ang mga pasyenteng may convulsions or seizure, sila ay naninigas. However, yung mga pasyenteng may true syncope, yung kanilang muscle tone ay nawawala at sila ay bumabagsak dahil dito. Pangkaraniwan sa syncope ay gumigising sila na parang walang nangyari. Pag ang isang pasyente ay nagkaroon ng pagkawala ng malay at meron silang disorientation or hindi sila oriented, hindi nila alam kung nasaan sila or hindi nila kayo agad kilala, that is more consistent with a seizure or convulsion rather than syncope. Ang pinaka-common cause ng syncope o pagkawala ng malay ay benign lamang at ito ay hindi sakit sa puso kundi sa isang abnormal reflex. Ito ay ang vasovagal syncope at again, meron akong video about vasovagal syncope na may title na Mga Dahilan ng Himatay. Please watch it. Ilalagay ko ulit yung link sa comment section down below. Ngayon, yung tinatawag namin cardiac syncope ay ang pagkawala ng malay dahil sa sakit sa puso. Kaya nawawala ng malay kasi walang magandang blood flow to the brain. At ang usual cause nito kung sa heartbeat abnormalities ay ang sobrang mabagal na tibok ng puso, usually pag less than forty beats per minute, at ang puso ay tumitigil ng more than three seconds at sobrang bilis. No? In fact, some patients, pag bumilis na ang tibok ng puso nila ng more than one hundred seventy beats per minute, pwede na silang mawala ng malay. You need to see a doctor if you have all the symptoms kasi your doctor will try to discern and will try to find out kung ano ang causes ng mga symptoms na ito.
By the way, as a bonus for this video, tuturuan ko kayo kung paano kumuha ng pulso at kung paano ito gawin sa ating sarili. Although yung heartbeat, may mga gadgets na pwede natin gamitin tulad ng pulse oximeter na naging uso ngayon and they are readily accessible because of the COVID nineteen. Pwede rin nyo magsabi nung, kung ilan yung inyong pulse rate, pero hindi nito kayang i-characterize kung regular or irregular ang inyong pulse rate. Meron din mga gadgets tulad ng smartwatches, may mga handheld E C G monitors, at yun nasa isang video ko din about sa mga test no, about sa puso. Pero in fact, yung pinaka-readily accessible at pinaka-available, hindi nyo na to kailangan bilhin, ay ang pagkapa sa ating pulso. Mayroong particular na dalawa or tatlong pulses na pwede nating kapain sa ating sarili. Yon ay ang nasa leeg, ito yung carotid pulse. Pwede rin yung nasa kamay, we have two. We have the radial and the ul-, ulnar pulses. And meron pala tayong isa pa dito sa singit, yon ang femoral pulse. However, nire-recommend ko yung nasa kamay. Kasi yung nasa leeg, although madali itong makapa, pwede kasi itong pagsobra yung pressure, pwede itong mag-cause ng pagbaba ng blood pressure at ng heart rate, at pwedeng mahilo or even mahimatay ang isang pasyente or isang tao. Yung sa pulse sa kamay, madali itong makita. Ituturo ko sa inyo kung paano ito i-locate. So sa inyong kamay, pag inyo itong kinapa, meron kayong mga makakapa na litid sa bandang gitna. At sa gilid nun, sa magkabilang gilid, doon nyo makakapa yung pulso. Dito, sa malapit sa thumb or sa hinlalaki, ay ang radial pulse. Dito naman, sa malapit sa hinliliit, ay ang ulnar pulse. So yung radial pulse ang usually ating kinakapa. Pinakamagandang gamitin yung daliri, yung index finger at yung middle finger, and exert enough pressure para maramdaman ninyo yung pulso o yung tibok. So take some time para ito ay hanapin. Regarding sa pressure, dapat magaan muna tapos unti-unti nyo itong ididiin hanggang maramdaman nyo na yung pulse. Kasi pag sobrang light yung pressure, hindi nyo ito mararamdaman. Pag sobra namang diin, mawawala din yung pressure kasi mape-press nyo yung ugat. So yung tamang pressure, mararamdaman nyo ito. Ngayon, pag ito ay inyo nang nahanap, take time din to look at the pattern. No? Bago nyo ito bilangin, tignan nyo rin kung ito ba ay regular. Pag regular, dapat ganito siya. So kung mapapansin niyo, may timing. Kung irregular, ganito naman ang kanyang pattern.
Ibig sabihin, wala siyang rhythm na regular or wala siya sa timing. Okay? So aside from the pattern, of course, importante na bilangin ang pulso sa loob ng isang minuto. And the normal pulse rate is sixty to one hundred beats per minute during rest. So, how do you do that? So, pag, again, nakita nyo na yung pulso, magkaroon lang ng isang relo para sa timer at pwede nyong bilangin, pinaka-accurate yung sa loob ng one minute or pwede rin naman yung fifteen seconds and multiply it by four. Either way, makukuha ninyo yung rate in one minute. Again, the normal is sixty to one hundred. In fact, yung pagbilang ng pulso at pag-characterize kung ito ay regular or irregular ay recommended ng mga societies of cardiologists, specifically yung European Society of Cardiology, na para turuan yung mga tao at gawin nila ito sa kanilang sarili para ma-pick up ang isang particular heartbeat abnormality, which is atrial fibrillation. By the way, ang atrial fibrillation ang pinakapangkaraniwan o pinakamadalas na heartbeat abnormality na may irregular rhythm na nakikita namin sa aming clinics. At ito ay importanteng malaman ng isang tao kasi ito ay may mga complications. Again, if you have extra time, I have videos on atrial fibrillation, kung paano ito nade-detect, kung paano ito ginagamot ng tama. I will again place the link in the comment section below. Sana ay muli kayong may natutunan sa video na ito. Kung gusto nyo pa ng mga ibang videos, kindly check the other videos I have in the channel. For healthcare professionals, and if you are interested kung paano matuto na magbasa ng E C G, may mga videos ako na nagko-contain ng mga instructional videos, how to interpret E C G efficiently, confidently, and correctly, of course. So, they are grouped into playlists. If you have extra time, please watch them. At may mga videos din ako na nagbabasa ako ng E C G so you can read with me and it will serve as a workshop or supplement in your learnings. Para sa mga mas batang viewers and subscribers na gusto ninyo mag-medicine, mayroon akong pamangkin na meron din siyang YouTube video. No, she's Keith Fadrigilan and her YouTube videos contain her journey sa pre-med, and now she's in first year medicine in U S T as well. And you can watch her video and subscribe to my channel. And if you haven't, please subscribe to this channel to support the channel, and I will see you next time.